Papasalamat yung mga Pilipino sa patuloy na programa at serbisyo ng OVP po. Ano pong tugon natin sa kanilang pasasalamat?
Opo, humihingi kami ng pasensya dahil nawala talaga yung, alam nyo, ang pinaka-in-demand talaga na project ng Office of the Vice President ay yung burial and medical assistance. And tinanggal talaga nila. Tinanggal ng House of Representatives yung line item na yun. Kaya hindi talaga namin siya malagyan ng budget. So, humihingi kami ng pasensya doon. Pero tuloy-tuloy pa rin yung aming Disaster Operations Center. Tuloy-tuloy pa rin yung pagbabago campaign natin kung saan we advocate education sa mga kabataan and we are targeting to plant 1 million trees. So nag-re-strategize kami sa Office of the Vice President. Sinabi ko sa kanila, since maliit na lang yung budget natin, paliitin natin yung project, tapos habulin na, bilisan natin na maabot natin yung targets natin para next year, makagawa tayo ng iba pang project. So, ganun yung strategy namin ngayon with truly no budget at all. So, nagpapasalamat ako dahil tuloy-tuloy pa rin yung suporta at pagtitiwala ng mga tao sa akin, sa aking mga kasamahan, sa opisina at sa buong tanggapan ng pangalawang pangulo. Kung makikita nyo, meron kami mga paglipat ng offices dahil lumiit din yung budget namin na para sa arkila sa tent. So meron kaming relaunching across the country, relaunching ng mga offices namin kasi kailangan namin lumipat sa mga maliliit na offices na mababa yung renta.